Tara guys, samahan po ninyo akong gumawa nitong chocolate bars gift. Hello guys, welcome back. Tara, balutin ko raw to nang iisahan lang sa papel na to. Okay? So, napakadali lang para gawin daw natin to ng gift. Chocolate gift. Okay? Madali lang naman yan. Ito yung mga chocolate na apat na piraso. Babalutin natin dito sa papel na to na pinagsama-sama natin. At ito, at ribbon. Let's go guys! Nilagyan ko muna siya ng double tape para di tayo mahirapan magbalot, no? Double tape lang naman. Kasi kailangan itong karton na to. Naggupit lang ako ng maliit para mapatibay yung ano. Okay, tapos gaganyan lang natin to. Gaganyan ko lang sila. Ayan guys, parang may konting ano, gupitin ko na lang ito. So ayos na, no? So ready na tong balutin dito. Dapat ganyan yung ano niya. Ginupit ko muna siya para magsakto. Okay. Lagyan natin ng tape para pang-suporta. Okay, pang-suporta lang naman. So, ayan, no? Di ba? Gupitin natin na maayos to, tsaka dito. Ayan, nagupitan ko na na maayos. Dapat ito, fold natin to ng dahan-dahan lang na, ng maganda. Ayan, i-fold ko na. At tape lang natin ng ganun. Ayan, di ba? Ang ganda na. So, next natin gagawin yung lagyan natin ng ribbon. Ito yung napili niyang ribbon niya.
Ito natin. Enjoy for watching guys, okay? Huwag natin masyadong higpitin. Huwag natin siyang masyadong higpitin ha, para hindi na fold yung mga ano niya dito, yung pinagdugtungan ng mga chocolates. Ayan na guys. Iba talaga kapag sa video, no? <laughs> Pero okay lang to, at least pinakita ko kung paano ko to ginawa. So gawa na tayo ng ribbon para dito, ano? Eto guys, gumawa na ako ng ribbon. Hindi ko na pinakita ha, kasi para agad na tayo matapos. Lalagay ko lang ng ganyan yan. Lagyan ko ng glue. Dinikit ko na. Iba talaga kapag <laughs> nasa video. Hindi siya ganun kaganda, no? Pag minamadali mo. Ayan. Tapos, pwede rin natin lagyan ng ano, na something yung nakaka-touch lang, no? Pwede natin lagyan ng ganito dito. Diba? Parang ganda rin yan, no? Ay guys, dinikit ko lang yan. Parang ang ganda niya, oh. Ito yung tinatawag na chocolate bars gift. Diba? And that's it, ladies and gentlemen. Tapos na po tayo.
Sana guys nakatulong. At sana ay nasiyahan po kayo dito sa aking ginawang vlog ko for today kung saan ay gumawa ako ng bar gift.
Chocolate.
Guys, dito na po magtatapos ang aking vlog ko for today. At sana po ay nasiyahan po kayo sa kapapanood niyo itong ginawa kong content. Thank you for watching. Ingat po kayo parati at enjoy lang. Bye!